Alam niyo mga idol, kung dati sa panahon ni Duterte, kahit maglalakad ka ng gabi, napaka-safety. Wala kang kaba maglalakad sa gabi kahit mag-isa ka lang. Kahit mag-isa ka lang maglalakad sa gabi, wala kang kabang maramdaman sa panahon ni Duterte. Pero ngayon, anong nangyari? Ano nangyari sa panahon ngayon? Kinakabahan na po tayo pag naglalakad tayo sa gabi, lalong-lalo na kapag nag-iisa ka. Yung mga pumapasok sa madaling araw, nakakatakot maglakad kapag nag-iisa ka. Pero sa panahon ni Duterte, free tayo maglalakad na walang kaba. Pwede tayo maglalakad sa gabi na hindi tayo nakakaramdam ng kaba. Pero ngayon, ano na nangyari? Naglalabasan na naman ang mga masasamang gawain. Kaya yung mga tao na naglalakad sa gabi, bumabalik yung kaba na naramdaman. Bumabalik na dahil marami nang nangyayari ngayon na hindi maganda. Naglalabasan na po yung mga nagtatago dati na mga masasamang gawain. Pero sa panahon ni Duterte, kahit ako nararanasan ko maglakad sa gabi na hindi ako nakakaramdam ng kaba dahil pakiramdam ko, ligtas ako. Ligtas ako pag naglalakad sa gabi nung panahon ni Duterte. Pero ngayon, nakikita ko sa mga balita, napapanood ko sa balita, maraming nangyayari na naman na hindi maganda. Marami na. Naglalabasan na naman ang mga masasamang gawain. Kaya yung mga masasamang tao ngayon wala na ring takot na gumawa ng masama sa kapwa. Na tayo mga mabubuting tao na naglalakad sa gabi, bumabalik na ang kaba. Feeling natin hindi na po tayo safety sa gabi pag naglalakad. Lalong-lalo na po kapag nag-iisa kayo maglalakad sa gabi, mag-ingat po talaga kayo. Dapat pag naglalakad kayo, may kasama kayo o sumama kayo sa maraming tao. Doon po kayo sumama. Huwag po kayo maglalakad na nag-iisa lang po. Halimbawa, maghihintay kayo ng sasakyan o mag-aabang ng sasakyan pa uwi, huwag po kayo doon sa walang tao. Doon po kayo sa maraming tao para ligtas po kayo. Kasi pag nag-iisa po kayo, madali kayong mapuntahan o malapitan ng masasama pag nakikita kayo. Kayo po ang bibiktimahin kapag nag-iisa kayo. Kaya pagka uwi kayo ng gabi at nag-iisa kayo, huwag po kayo mag-abang ng sasakyan sa walang tao. Doon po kayo sumali sa maraming tao para ligtas kayo. Kasi sa panahon ngayon, hindi na po talaga ligtas na nag-iisa ka sa gabi. Marami na pong nangyayaring hindi maganda. Naglalabasan na rin po ang mga masasamang gawain. Naglalabasan na po.
Siguro naramdaman nyo naman noon nung panahon ni Duterte, yung mga nagtatrabaho sa gabi, pumapasok sa gabi sa madaling araw. Di ba naramdaman natin, feeling natin ligtas tayo? Dahil ilan na lang po ang nababalitaan natin na gumagawa ng masama noon. Yung mga malalakas loob na talaga siguro yung mga yun, na wala na talagang takot. Hindi kagaya ngayon na parang nagbabalikan na po yung mga nangyayaring hindi maganda sa daan. Nagbabalikan na po. Kaya nakakalungkot sa ating mga manggagawa nagtatrabaho sa gabi, sa mga manggagawa nagtatrabaho sa gabi, pumapasok sa trabaho. Pag nag-iisa, kakaba-kaba. Lalong-lalo na po kapag babae, maglalakad sa gabi, mag-ingat po kayo. Nakikita niyo yung estudyante nakatambay sa waiting shed, nakikita niyo sa balita. Tinutukan na lang ng screwdriver dahil hold upin. Estudyante yun ha. Estudyante, hold upin pa. Pera ng estudyante, yung estudyante babae. Pipirahin nun. Kasi yung cellphone ang pinunterya nun. Kasi nag-iisa lang yung estudyante babae doon sa waiting shed, nilapitan. Ayun. Maliwanag pa yun. Ganun na kalupit ngayon. Ganun na nakakatakot ngayon. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa gabi pag naglalakad tayo, lalong-lalo na po kapag nag-iisa po tayo. Dahil nagbabalikan na po. Hindi kagaya sa panahon ni Duterte, pagka gumawa ka ng masama at nahuli ka, yari ka. Tsaka takot talaga yung mga masasama noon gumawa ng masama dahil talagang mahigpit ang mga kapulisan noon na magbantay. Mahigpit po talaga. At pag nahuli kang gumawa ng masama noon, ewan ko na lang sa'yo kung makakauwi ka pa sa bahay <laughs> nyo. Pero ngayon, tuwang-tuwa. Nagse-celebrate mga yan. Ngayon, buhay na buhay na naman sila ngayon. Laki na naman ang kinikita nila ngayon. Dahil, ala, ewan ko kung ano na nangyari. Ba't nagkaganito na ang mundo? Ba't nagkaganito na ang panahon? Wala nang takot gumawa ng masama yung mga tao. Tayo mga tao na gumawa lang ng, yung mga tao na gumawa ng kabutihan, tatrabaho ng maayos para sa pamilya. May mga tao rin talaga na ano eh, kahit mabait ka na tao, wala silang pakialam. Pag gusto ka nilang gawa ng masama. Kaya ingat-ingat lang po tayo mga kapatid, lalong-lalo na po sa mga pumapasok sa gabi at saka sa madaling araw. Ingat-ingat po. Dahil hindi na po tayo gaano safety ngayon. Hindi kagaya dati sa panahon ni Duterte, napaka-safety po. Napaka-safety po noon. Sarap talaga sa pakiramdam mo na medyo wala kang naramdamang kaba. Kaba, feeling natin dati, safety tayo pag naglalakad. Safety tayo. Ngayon, medyo Bumabalik na naman sila, bumabalik na. Kaya ingat-ingat lang po. Ingat-ingat lang po tayo. So good luck po sa inyo, mga idol. Ingat po kayo sa araw-araw niyong mga ginagawa o sa araw-araw niyong pinupuntahan, lalo-lalo na sa pagpasok niyo sa trabaho. Ingat po kayo at God bless po sa inyo.